Naa na ta sa binyo. Kita mo ana, kalayo, tubig, hangin.
Kung gusto mo makadawat aning one million, dapat igo ninyo ni.
Igunak ni.
Uni, ako gyud makaigo ani ron.
<laughs> Aw, patay.
Takloy, kay wa naman tay player mangrekruta.
Unya kay patay naman ta.
Nabanhaw na ta tungod ni Dato Araw.
Kinsa man na si Dato Araw?
Mauna siya ang nagkontrol sa hangin, tubig, bato, kalayo. Kabalo ba ka, Takloy, nga bago ni na Pilipinas ang atong gitindugan karon? Naa ni siya ginatawag nga uyak timol. Maunang ang atong dugo dili kini pula, kundi puti, kay nahaluan na kinig mananap.
So atong lugo ron, pula na.
Bugo, puti gani kay bag-o ra ta na reincarnate ni Dato Araw. Maunang magpasalamat ta sa espiritu sa atong Engkantadya.
Dato Araw!
Dato Araw, Dato Araw.
Dato Araw!
Salamat mga espiritu ng Engkantadya.
Espiritu sa bato!
Kalayo, tubig, hangin. Tara na Takloy, kay mang-recruit pa ta. Naay balay Takloy.
Unsa may plano ani? Diri ta mag-recruit?
Dirita, kay wala ni sila mga kwarta.
<laughs> Tara!
Ayo!
Nataw diha?
Ayo!
Sa baa ba ninyo? Natuog ko ba?
Gusto kag kwarta? One million.
Kinsa man mo, wa man ko kaila ninyo.
Kami ang taga Astraland. Gipadala mi ni Dato Araw. Ako si Queen Elizabeth. Siya si Dato Puti.
Suka!
Ayaw pagtiaw-tiaw kay mapadlakan ni imong balay.
Sige, pagtiyaw-tiyaw gyud.
Huy ma'am, nagdala-dala lagi og sundang ma'am. Manigbas ka?
Kaning sundangan ni bawal ni hilabtan. Kay og imo ning hilabtan ang imong kalaban, espiritu sa kalayo, bato, tubig.
Ha? Nangabuang na mo? Pero gusto biya ko kwarta.
Kana magkita rata sa binyo.
<laughs>
Naay nagsilpon-silpon. Ngano nagsilpon-silpon ka?
Ngano nagsilpon-silpon ka?
Kinsay naghari ron? Si Mita?
Kontrol ni Mita? Tanan? Hmm?
Kinsa man mo, wala man ko kaila ninyo.
Kami ang taga Astraland, mga ulipon mi ni Dato Araw.
Oh, nganong nagdala man kag sundang, manigbas ka?
Kining sundanga, magulang pa ni sa imuha.
Busa, apil na sa among grupo o gusto kag one million.
Sige, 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 moapil ko.
Kana magdaghan ta, magkita rata sa binyo.
Wa nga sa trending no.
Gani no?
Wala si
Gusto ba mo og one million?
Kinsa man mo, asa mo gikan planeta ha?
Kami ang taga-Astraland. Gipadala mi ni Dato Araw.
Unya unsa may labot namo og dato araw mo?
Og dili mo moban sa among grupo, ang inyong makalaban, ang espiritu sa hangin, tubig, bato, kalayo.
Mao na ang panguban na mo. Aron naa mo'y one million.
Ah, manguban na lang ta kay naa man di one million.
Tara, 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 tara.
Naa na ta sa binyo, kita mo ana.
O gusto mo makadawat aning one million, dapat igo ninyo ni.
Pero og dili ninyo maigo,
Unsa din yung dula di ay?
mao ni siya ang ginatawag og tumbalata. Karon magsugod ta.
Ig-on gyud ako ni para sa one million. Patay pa gyud maigo.
Player number one, patay.
Ig-una ko ni kay daghan kay kog utang.
Patya, kay gilabay ka.
Wa kay respeto ni Dato Puti ha.
Player number two, patay. Karon, kay tulo na lang mo, pagdungan mo.
<laughs> Igo na ko ni. Igo ni. Ako gyud makaigo ani ron.
<laughs> Aw, patay.
Yes! One million!
Lipay di ka, ha? Isuluhon nimo ni.
Uh, uh, patay si Queen Elizabeth.
<laughs> Sorry, kwarta-kwarta lang.